Hi everyone! Okay, Miley Tarot. Again, um, sasagutin lang natin kung ano yung message sa akin ng isa nating subscriber. Okay, so ano daw yung mga bawal kung magpapatayo ng bahay or lilipat? Okay, ang bawal po kasi talagang marami. <laughs> 'Di ba? Ang common po talaga is bawal po talaga makipag-away. Ano? Bawal tayong magalit, bawal makipag-away sa gumagawa, sa mga tauhan natin, sa gumagawa ng bahay, sa architect, engineer, sa lahat ng na gumagawa ng inyong palasyo or inyong mansyon, inyong munting-munting palasyo, okay? Or yung inyong kayamanan, sabihin na natin, okay? So, bawal na bawal po tayo makipag-away, makipagdiskusasyon ng pangit, okay? So, negative na negative po talaga yon, okay? So, doon naman tayo sa, um, ang, ang unahin yung pagpasok sa bahay is tubig at saka bigas at pera. Lagyan nyo ng konting sweets. Okay? Kung wala naman kayong sweets, kahit yung maliit na candy, yun, pwede po yun. Okay? Design nyo lang po, i-, basta po kompleto po, meron po talaga tayong importante po yung mga bigas pag nakalimutan natin. Gaano po yung kalaki, kadami, kaano, kahit small amount pwede po. Okay? Ako kasi malalaki yung amount na linalagay ko kapag lumilipat ako. Ito yung lumipat ako sa bahay na to, um, yun, nagpasok ako ng malaking tubig, uh, isang sakong bigas. Ako lang yon kung kaya ko, okay? Kung kaya nyo. So, magkaiba po tayo. So, meron dyan nag-ililipat ng apartment. Huwag po kayong mag-alala. May kasama din po yan ang mga feng shui natin or yung paano akitin yung swerte. Okay? So, me, so ano lang to, basics, basic na feng shui ang sinishare ko sa inyo or kaalaman kung paano hatakin ang swerte. Okay? So, yun lang po. And, and syempre, magbigay po tayo ng pakain sa mga taong nagbubuhat ng gamit natin, maging friendly sa kapitbahay. And ano pa, baka may makalimutan ako. Uh, magpakain ka sa gumagawa ng, ba ng bahay mo or ano man ang pinapagawa mo. Be friendly po talaga. Huwag kayong makipag-away. Kasi ang pangit po kapag naiinis sila sa atin. Okay? Kung kaya nyo makipagplastikan, makipagplastikan kayo. Kahit ang tigas-tigas na ng ulo nila. <laughs> May mga ganong construction worker na matigas ang ulo, mas inuuna pa ang chismisan kahit kalalaking tao. <laughs> Ano? Tapos, um, totoo po yan, nangyayari po talaga yan. So, meron din pong uh, tamad, di ba? Galit na galit sila sa amo nila, sa ano nila. Yung iba dyan, sahod na lang inaantay. So, nadadamay tayo, tayong mga nagpapagawa. Yan, galit sila sa engineer, galit sila sa architect. So, nadadamay yung bahay. So, sana yon yun yung mga basic na dapat nyong gawin. Sana i-apply nyo po yan para makatulong po sa inyo. Okay? And, Tulungan mo silang maging masaya sa trabaho, bigyan mo sila ng treats, tubig, pagkain, kahit ano po, uh, kumbaga pangpalubag ng loob nila. Okay? Nakakatulong po yan. So, Miley Tarot po, uh, iga-guide ko kayo daily, daily po ito at sana po ay makatulong po sa inyo. Maraming salamat!